Hello, good morning. Good morning ba? Ay, good afternoon na kasi ano, past twelve na pala. So, open natin itong binigay ni sister-in-law last month. Last month pa niya binigay ito, pero ngayon ko lang siya bubuksan. So, tingnan natin kung ano ito. Yan siya sa loob. Yan. May nakalagay na for you. Ano kaya ito? Something na magagamit yata sa mukha. Chong! Oh. Ito nga. Pang mukha. Mukhang ano pa. Mukhang ano pa siya. Mukhang mahal siya. <laughs> Kasi yung ginagamit ko, ano lang, uh, mura lang siya. Ito lang yung ginagamit ko sa mukha, yung, yung foundation. Tingnan natin, open natin. Kasi pag mahal kasi, ano, medyo sensitive ako sa mahal. <laughs> I mean, uh, prone na yung mukha ko sa, ano, sa, sa, lu-, sa luma, sa ano, sa hindi masyadong mahal. Oh, ganyan siya. Buksan natin. Oh, white yung kulay niya. So, yan siya sa likod, yung likod niya. So, ito yung sa harap. Ano ba to? Hindi siya ano eh. I think hindi siya, hindi siya talaga foundation. Basahin natin. Ah, light reflecting. Light reflecting setting powder. Pressed powder. Tapos dito sabi niya, after party. <laughs> Magpa-party tayo. So, after party light reflecting setting powder pressed. Oh. First time ko kasi gagamit nito. Ah, okay. So, parang meron siyang ano, um, yung parang magsha-shine-shine yung mukha mo, di ba? <laughs> Magre-reflect pag ano, pag may ilaw, kapag nasa liwanag ka. Nako. Gamitin natin to.